Nagpaabot ng pakikiramay ang Isabela Police Provincial Office o IPPO, gayon din ang lokal na pamahalaan ng Aurora sa pamilya ng mga nasawi sa naganap na Vehicular Accident noong ika-19 ng Hulyo sa Aurora, Isabela. Ayon sa naging panayam ng IFM News Team kay Police Captain Terrence Tomas, Public Information Officer ng Isabela Police Provincial Office, inihain na umano ang kaso laban sa driver ng Elf Truck sa pamamagitan ng inquest proceedings at hinihintay na lamang ang resolusyon mula sa tanggapan ng piskal sa Roxas, Isabela. Nakahanda na rin umano ang mga dokumento at ebidensya kabilang na ang kumakalat na CCTV footage sa social media at ipapasakamay na lang nila sa piskal ang desisyon. Dagdag pa nito na patuloy ang ginagawang investigasyon ng kapulisan, subalit sa ngayon, tiningnan na isang human error ang sanhi ng naturang insidente. Binigyang diin din ni Police Captain Tomas na negatibo sa impluwensya ng nakalalasing na inumin at droga ang suspect, maging ang nakaligtas na driver ng Toyota Hiace matapos sumailalim sa medical examination tulad ng alcohol and drug testing. Samantala, naiuwi na rin ang labi ng mga nasawi sa kani-kanilang mga pamilya habang ang mga nasaktan naman sa insidente ay nalapatan na ng lunas at nasa stable ng kalagayan. Kasalukuyan namang nasa kustodiya ng Aurora Police Station ang driver ng Elf at sinampahan ng kasong reckless imprudence resulting to multiple homicide, serious physical injury and damage to property. Ipinaalala rin ni Police Captain Tomas sa mga drivers ang disiplina sa pagmamaneho lalo na tuwing gabi o madaling araw upang maiwasan ang ganitong insidente.
Unang-una, no, nagpapahatid po ng taos-pusong pakikiramay yung Isabela Police Provincial Office, ganoon na rin yung lokal pamahalaan ng Aurora sa mga nasawi nga po, no, dito sa malagim na insidente na nangyari sa Aurora. As of now, ipinail na po yung kaukulang kaso, no, through inquest proceeding laban nga po dito sa nakilalang driver po, no, ng truck na na-involved nga po dyan sa aksidente. So, naihanda na po lahat yung mga kaukulang ebidensya, mga dokumento. So, hinihintay na lang po natin yung resolution, no, na manggagaling po sa may tanggapan po ng piskal dito po sa Roxas, Isabela. Isasampa po ng Aurora Police Station ng reckless imprudence resulting to multiple homicide, serious physical injury, and damage to property. Sa kaalaman na rin ng lahat, yung CCTV footage po na yan ay na-extract na rin po ng ating investigator on case, yung may hawak po sa kaso. Actually, isa po yan doon sa mga ebidensya, no, na bukod doon sa mga dokumento, isa rin po yan doon sa mga ebidensyang ihahain, no, doon sa complaint na isusumite ngayon sa tanggapan ng Piskalya sa Roxas. So now, no, yung po investigation, no, base na rin doon sa mga proseso ginawa ng ating investigator on case ng Aurora Police Station, sumailalim po sila sa lahat, no, ng medical, particularly nga itong alcoholic breath test. Ngunit nagnegatibo naman po yung particularly yung driver po nitong truck. Tinitignan pa rin po natin yung anggulo na Posibilidad na human error nga po ito nangyari dito sa sanhi ng incident. Muli po, no, na ginigiit ng Isabela Police Provincial Office ang kahalagahan ng disiplina sa pagmamaneho, lalo na po sa gabi o madaling araw, lalo na pagkapuyat yung mga drivers natin, upang maiwasan na po natin yung mga ganitong klaseng trahedya, no, sa kalsada.
Yan ang tinig ni Police Captain Terrence Tomas.
IFM News.